Jepoy, salamat ha. Sinasakyan mo na yung trip ko ngayon. Kaya lang, puno na ng acting yung buhay ko.
Wala yun.
Ay, halika dali, punta tayo ron. Ikaw naman bibilhan ko ng double shoe.
Bakit?
Anong bakit? Ayaw mo ba nun? Pati ikaw nakikinabang sa ginhawang tinatamasa ko.
Alam mo, okay na sa akin makitang okay ka eh. Tsaka mo, dami mo na pinabili oh.
Jepoy, okay lang yun, no? Sa amin naman tong mall na to eh. At saka isa pa, binigyan naman ako ni Daddy ng credit card, kaya okay lang yun. Alam mo, Jepoy, ito yung gusto kong buhay eh. May pamilya na, may pera pa, may best friend pa. <laughs> Sa tingin ko, hindi na ako magkakaproblema kahit kailan.
Ah, huwag masyadong didikit sa akin, ha? Baka kasi mapagkamalang boyfriend mo ko eh.
Gusto mo naman.
Oo, eh, joke lang, hindi.
Tara na nga. Labo. Daddy! Nakauwi na po ako. <laughs>
Wow! Mukhang nag-shopping ka.
Okay lang po ba?
Ha, okay lang. Basta ba kailangan yung mga pinamimili mo eh, no problem sa akin.
<laughs> Thank you, Daddy. The best ka talaga. <laughs>
Ah, kanina ka pa namin hinihintay.
Namin po? Bakit? Sino po kasama niyo?
Nahanap ko na kasi yung kaibigan natin. Eh, inimbitahan ko na muna silang pansamantala dito tumuloy sa atin.
Sinong kaibigan naman po yun? Katherine?
Hi, Clarissa. Kamusta ka na? Natutuwa ako nagkita tayo ulit.
Hindi ako natutuwang makita ka, no? Anong akala mo, nakalimutan ko na yung ginawa mo sa akin?
I mean, hindi ka magsalita.
Daddy, hindi naman ako masisisi kung bakit ako ganito magsalita tungkol sa kanila eh. Ang laki ng atraso sa akin ng babaeng yan, no? Napahamak ako ng dahil sa kanya. Hindi sila pwedeng tumira dito. Mas na nga kayo.
Anak. Sing. Katherine. Pagpasensyahan niyo na sana yung anak ko, ha. Ako nang bahalang kumausap sa kanya.